So pagod ka na ba sa mga pop-up ads na biglang lumalabas sa iyong phone? Naiistorbo ka ba habang nagbo-browse o naglalaro? Huwag kang mag-alala, kaibigan. Sa video na to, ituturo ko ang pinakamabilis at pinakamadaling paraan para i-block ang pop-up ads sa iyong phone, Android man ito o iPhone. Sa loob ng ilang minuto, mawawala na ang mga istorbo. So stay tuned at sabayan ako sa step-by-step guide na gagawin ko. Una guys, i-scan natin ang phone para sa mga malware o adware. Okay? Ang mga pop-up ads ay minsan dahil sa mga adware o malware na na-install natin mula sa application galing sa Play Store o kaya sa App Store o kaya mula sa mga websites na na-open natin. Okay? Gumamit kayo ng mga antivirus applications na nakikita sa Play Store o sa App Store katulad ng Malwarebytes, ng Avast, ng Bitdefender o kahit anong antivirus guys, or kung mayroon kayong built-in na antivirus sa phone, gamitin ninyo. Okay? Unang hakbang, bubuksan nyo lang yung antivirus application ninyo, i-scan ang buong device at alisin ang mga natuklasang adware o malware. Ganun lang. Second way guys is to clear the cache and the browser data. Okay? Ang mga ads minsan ay mula sa mga website na nakasave sa cookies o di kaya ng cache ng browser. So halimbawa guys, Google Chrome browser. So itap natin. Then itap natin yung 3 dot on the upper right corner. Okay? Then sa baba guys, may settings. Itap natin. Then scroll down tayo at hanapin at itap natin yung privacy and security. Then itap natin yung clear or delete browsing data. Then i-check nyo lang guys yung browsing history, cookies and site data, and cache images and files, okay? Then after nyo ma-check, i-tap delete data lang, okay? So pangatlo guys, i-disable ang pop-up sa browser, okay? Maraming mobile browser tulad ng Google Chrome ay mayroong built-in na options para i-block ang mga pop-ups, okay? To show you how, open tayo ng Google Chrome browser. Then on the upper right corner, may nakikita kayong tatlong dot. Tap nyo lang. Then tap settings. Then scroll down tayo sa baba at hanapin natin yung site settings at itap natin. Then scroll down tayo sa baba at hanapin natin yung pop-ups at i-click natin. Then turn off natin yung pop-ups and redirects allowed. So para naman sa iPhone user, open nyo na lang yung phone settings, scroll down ninyo pababa at hanapin ninyo yung Safari. O then, i-turn on ninyo ang block pop-ups. Okay, ganun lang. So ang pang-apat na paraan guys kung paano i-block ang pop-up ads sa phone ay ang pag-disable ng ads permission sa apps, okay? Ang ilang apps ay gumagamit ng ads bilang source ng kita, pero kung minsan, nagbibigay ang mga ito ng maraming ads na nagiging pop-ups, okay? So paano at saan natin siya matutuntun, okay? For Android, then itap natin yung phone settings. Then scroll down tayo sa pinakababa at hanapin natin yung apps or apps management.
So nandito yung list of applications na na-download natin sa ating mga phone. So hanapin natin yung applications na pinanghihinalaan nating naglalabas ng mga ads. Okay? So halimbawa guys kay Canva, naghihinala tayong siya ang naglalabas ng pop-up ads sa ating phone. So itap natin siya. Then, itap natin yung permissions. Then dito, lalabas yung mga inallowed nating permissions kay Canva, okay? Kung sa tingin natin, hindi natin po pwede siyang i-allow sa music at sa audio or di kaya sa photos and videos, itap lang natin at i-disallow natin. Ganun lang. Then, ang panglimang paraan guys kung paano i-block ang pop-up ads na pumapasok sa ating phone ay ang pag-update ng mga applications or apps at ang ng operating system. Ang mga luma at outdated na applications or apps at ng operating system ay maaaring may vulnerabilities na pwedeng gamitin ng mga adware at ng mga malware. Okay? Paano? Then dito guys, uunahin kong ituro sa inyo kung paano i-update yung mga applications galing sa Play Store o sa App Store. Okay? Tap lang natin yung Play Store or App Store. Then dito, itap natin yung ating account. So, on the upper right corner. Then dito, itatap natin yung Manage App and Devices. Then dito guys, is see details natin dito sa updates available. Tap natin. Then dito guys, you have an option to update all or update individually. Okay? Then, isusunod natin kung paano mag-update ng operating system or software update. Tap natin yung phone settings. Then, scroll down tayo guys sa pinakababa at hanapin natin yung software update. Then, itap natin. Then dito guys, pag may available update para sa ating software o para sa ating operating system, mag-a-appear yan dyan. So kung meron, tap download lang tayo guys and install. Okay, ganun lang. Then ang pang-anim na paraan guys kung paano i-block ang mga pop-up ads sa phone ay ang pag-reset ng phone to factory settings. Kung hindi pa rin natanggal ang mga pop-up ads kahit nagawa mo na ang mga naunang hakbang, maaaring kailangan ang factory reset ng phone, okay? Siguraduhin lang guys na i-back up nyo muna ang lahat ng mga importanteng files at kasama na dyan yung mga passwords ng mga application, okay? So ang tanging gagawin natin, itap lang natin or i-open natin yung settings ng ating phone. Then scroll down tayo sa pinakababa guys, hanapin natin yung factory reset, okay? So kalimitan guys, ang factory reset, napapaloob yan dito sa about phone, okay? Tap nyo lang. Then scroll down tayo sa pinakababa at hanapin natin yung reset, okay? So itap natin yung reset. Then scroll down tayo sa pinakababa at hanapin natin yung factory reset. So itap lang natin. Then tap natin yung factory reset. Okay? Then scroll down tayo sa pinakababa para mahanap natin yung reset button. Okay? Laging tandaan guys na pag nag-reset tayo, before tayo mag-reset, kailangan nating i-back up yung mga passwords natin at yung mga documents. Okay? Kung okay na ang lahat, tap reset lang tayo guys at sundan ang instructions. Okay? Ganun lang.
Then ang pangpito at ang huling paraan guys kung paano i-block ang pop-up ads sa ating phone ay ang pag-uninstall ng mga suspicious apps. Okay? Kung may mga apps ka na mukhang nagpapalabas ng sobrang ads, maaaring ito ay sanhi ng pop-ups. Okay? Ang pag-uninstall ng mga ito ay nakakatulong para mawala ang problema. Then dito guys, open lang natin yung settings ng ating phone. Then scroll down natin sa pinakababa at hanapin natin yung apps or apps management. Then, open natin dito guys sa list of apps kung yung hinahanap nating suspicious apps, okay? Halimbawa guys, itong si Notes, okay? Halimbawa itong si Super Notes, suspicious sa tingin natin, open lang natin. At nandyan sa pinakababa guys, nandyan yung uninstall. I-uninstall lang natin para maiwasan ang pagbibigay niya ng pop-up ads sa ating phone. So guys, i-recap lang natin yung mga paraan kung paano i-block ang mga pop-up ads sa ating mga phone, okay? Una, i-scan ang phone para sa malware and adware. Pangalawa, i-clear ang cache at data ng browser. Then pangatlo, i-disable ang pop-ups sa browser. Pang-apat, i-disable ang ads permission sa apps. Panglima, i-update ang apps at operating system. Pang-anim, i-reset ang phone to factory reset or factory settings. Pang-pito, i-uninstall ang suspicious apps, okay? So ayan, ganun lang kadali ang pag-block ng mga nakakainis na pop-up ads sa ating mga phone. Hindi na kailangan magtiis ng istorbo habang nagbo-browse o naglalaro, okay? For more video and more tutorial, please like, share, and subscribe, okay? Maraming salamat. God bless you, God bless us, and God bless the world. Maraming salamat.